Magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. At maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Noong panahong iyon, biglaang nagkasakit si tatay, tulala siya at parang naninigas. Okay naman siya sa umaga, ngunit pag-uwi niya, doon na nagsimula ang pagbabago kay tatay. Una, parang galit siya at tila pilit na pinipigilan. Katulad noong isang araw, habang naglalampaso ako, bigla niya akong sinigawan ng Carmen. Sa gulat ko, hindi ako agad nakareaksyon dahil sa loob ng 16 na taon, hindi ko pa naririnig si tatay na galit na sumigaw. Si nanay lang ang strict sa bahay, kahit kay tatay, takot sa kanya. Bigla akong sinugod ni tatay, ngunit mga dalawang hakbang na lang, parang bigla siyang natauhan at agad siyang umatras at tumakbo palabas. Nagulat din si nanay sa nangyari, ngunit hindi na namin pinansin, baka may problema lang si tatay. Ngunit 4 na araw na ang lumipas, hindi na pumapasok si tatay sa trabaho. Si nanay, hindi nagreklamo dahil may tindahan naman kami bilang backup sa panahon ng pangangailangan. Hindi kasi ugali ni tatay na magsabi ng problema, kahit anong pilit ni nanay, ayaw niya talagang alalahanin kami kaya sanay na si nanay sa kanya. Lumala pa ang kondisyon ni tatay pagkalipas ng 2 araw. Mas tulala siya sa ilang oras, at mas doble ang pagtaas ng kanyang presyon kapag kaming mga anak ang kaharap niya. May isang araw na sinasabi niyang, umalis na kayo habang may wisyo pa ako. Tapos umakyat siya sa kwarto nila ni nanay. Hindi ko na nasundan ang usapan nila dahil abala ako sa pag-aaral. Ilang minuto lang ang lumipas, sumigaw si nanay ng tulong. Agad akong tumakbo pataas at nadatnan ko si tatay na may lubid sa leeg, pilit na sinasabit sa taas ng kahoy. Subalit pinipigilan siya ni nanay kahit paulit-ulit siyang tinutulak at minsan ay tumitilapon na o bumabagsak sa sahig. Umiiyak si Papa habang sinasabi ito, ako ang papatay sa sarili ko kaysa mapatay ko kayo. Umiiyak na rin kaming tatlo, ako dahil sa sobrang takot at di ko alam ang gagawin. Carmen! Umalis ka dito. Ikaw ang mauuna. Umalis ka na dito. Mas natakot ako doon at mas lalong di na nakagalaw pa. Todo awat pa rin si nanay at inutusan niya akong humingi ng tulong sa kapitbahay. Pinagtulungan nila si tatay at nilagyan ng posas sa kamay at lubid sa paa para hindi na makapumiglas. Sa tulong ng mama ni tatay, naipagamot siya at tumagal ng 2 buwan sa loob ng mental hospital. Nang umayos na si tatay, ayaw na siyang ibalik sa amin ng lola niya. Pero nagmatigas si Papa, sabi niya babayaran niya ang naigasto sa ospital kahit anong mangyari basta huwag lang siyang ilayo sa amin. Ngunit, umayos si Papa ng 2 linggo lamang bago siya sinumpong ulit.
Humingi kami ng tulong sa pamilya ni tatay at pinabantayan muna namin si tatay sa mga kumpar niya dahil labis ang pag-aalaga nila sa kanya. Sa loob ng isang buwan, ulit-ulit na sinumpong si tatay. Sa huli, sa tulong ng isang dayo mula sa Siquijor, naipagamot si tatay. Magkahalintulad ang diagnosis sa kanya at sinabing kinulam siya. Sobrang ipinagmamalaki ko si tatay. Wala nang nakakapagpatigil sa kanya kahit ano pa ang hirap na pinagdaanan niya. Noong 2014, pumanaw na si tatay dahil sa heart attack. Masakit man, ngunit tanggapin siguro dahil doon namin natutunan ang kahalagahan ng pagmamahal sa isa't isa. Si tatay ang nagturo sa amin kung paano maging matatag at positibo sa buhay. Siya ang aming inspirasyon, at sa mga 26 na taon ko sa mundo, iyon ang isa sa pinakamagandang baon na iniwan niya sa akin. I have a very close friend na namatayan ng nanay nang dahil sa biktima ng kulam. Yes, kulam at kilala pa namin. Malakas pa yung mama niya, masipag maglinis, maliksi pala kwento. Mabait. At walang sakit. Until one day, nakasagutan niya yung kapitbahay namin about sa di ko alam na dahilan. Yung kapitbahay namin na yon ay from province somewhere sa norte. Ako, kilala ko din actually, nakakakwentuhan ko din before. Nakapag-abroad na yon. Tas naiwan lang sa bahay nila, husband niya and mga kids. Wala kaming idea kung totoong nasa abroad nga. Katagalan, nag-umpisa nang makaramdam ng maraming sakit yung nanay ng friend ko. Hanggang sa lumalaki na yung tiyan nito. Pero kahit papano, nakakakilos pa din siya. Since nag-start mag-open third eye ko, unti-unti na din lumawak kaalaman ko pagdating sa mga ganitong bagay. Kaya yung friend ko nagtanong sa akin ng tulong, dahil madami na din kaming kilalang manggagamot at manghuhula. Ako mismo sinabihan ko siya na ang mama niya mukhang may galaw, parehas lang din ang sinabi ng manghuhula na kilala namin. Nag-start ng manghina mama niya, kapag nakahiga tuwing alas 6 ng gabi. Sasabihin niya na tabuyin daw yung mga maliliit na tao sa paanan niya, minsan pa ay binabanggit niya pangalan nung kapitbahay namin. Na kesyo andyan na naman daw sa pintuan nila, nakatingin. Galit daw. Pero wala silang nakikita. Hanggang sa bumalik kami dun sa manghuhula. Ang sabi niya sa kaibigan ko, ang mama mo kinukulam. Abot tingin niyo lang kung saan nakatira yung tao, kilala niyo. May mata yan dyan kahit wala siya mismo dyan. So sabi namin, inasa abroad po yun. Hanggang sa mabalitaan namin na nakauwi na nga daw ng Pinas, at nasa probinsya lang daw. Halos tuwing alas 2 ng tanghali, alas 3, alas 6 ng gabi palaging nakaupo sa harap ng pintuan nila, yung asawang lalaki na para bang nagmamasid sa kung ano ng estado ng mama ng friend ko. Hanggang sa huling hininga niya, nagawa niya pang banggitin pangalan ng babae na nangungulam sa kanya. Ang dami niyang langgam sa buong katawan, kulay itim nung namatay siya. As in, Huling sinabi niya, "Ayaw ko na, Berta." Namatay siya na hindi nagamot kasi huli na din. Pero lahat ng sinabi sa amin ng kaibigan kong manghuhula sa anak nung biktima nangyari. Tulad ng, may lalapit daw sa kamag-anak nung mangkukulam magbibigay ng kahit ano, wag na wag daw tanggapin, kasi parang ibig sabihin yun na bayad nila sa buhay ng mama niya. Kumbaga quits na sila. Yung asawa ng babae nakapagbigay ng abuloy sa kanila, nahuli na nalaman ng mismong kaibigan ko. Tapos, meron daw pupunta dun na hindi nila kilala na nakaitim na babae. At pinakamatindi sa lahat, nung maglipat ng bahay yung mag-anak nung mga yun nagbigay sa kanila ng sirang TV. Yung TV na yon, matagal bago nila binuksan para gawin. Laking gulat nila nang makita nila na may kandilang itim dun mismo sa loob ng TV. Nung dinala na pala siya sa funeral, inabot pa ng halos 2 araw bago siya nailabas, kasi grabe daw sa dami ng tubig yung tiyan niya. Nahirapan nga daw yung mga taga-funeral. Noong 2013, mga 8 o 9 na taong gulang lamang ako, nang manghina ang aking ama dahil sa isang hindi maipaliwanag na sakit. Hanggang sa lumalala ito hanggang sa taon ng 2014. Madalas kaming pumupunta sa ospital kasama ang aking tito. Ngunit palaging walang natatagpuang anumang karamdaman, kahit sa pagpunta namin sa St. Lucas Hospital, wala pa ring natatagpuang anumang problema. Sa wakas, pinayagan na lang pauwiin si Papa dahil sa kawalan ng makitang sakit o anumang iba pang problema. Noong Pebrero ng 2014, dinala si Papa sa isang klinika, kung saan may larawan sa pinto ng isang lalaki na may mahabang buhok. Doon siya pinagstay ng isang buwan, ngunit wala pa ring pagbabago. Nalaman namin na ang may-ari pala ng klinika ay may kaugnayan sa isang kulto. Lalo pang humina si Papa, dinala na lang namin siya sa aming tahanan at doon na lang siya pinagtagal. Noong Marso ng 2014, mayroong dumalaw na albularyo mula sa ibang probinsya. Tinignan niya si Papa at mayroon siyang nakita na isang uwak sa bubong ng aming bahay. Napansin ito ng albularyo at agad siyang umalis. Noong Hulyo ng 2014, nanghihina na talaga si Papa at nagkamanas-manas na lahat ng katawan niya at nagkakaroon na ng tubig. Hanggang sa lumulobo talaga siya at tumatagas yung tubig sa kanyang paa. Hanggang sa sobrang hina na at di na makapagsalita ng maayos, at nung October 2014 din, binawian na siya ng buhay, pero di talaga namin alam kung kulam ba or sakit talaga ang nangyari sa kanya. Kung gusto nyo magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.